Tara, let's go. Pasok tayo. Woo! Woo! Woohoo! Kabiang Tunnel! Woo! Bomba! Bomba! <laughs> Woo! Nakagala na naman ang ating ano, mot-mot. Yan o.
Ayun o mga chubs, oh, nakain na kami. Oh. Trip sa nature trip natin, oh. Food trip sa kagubatan. Tabi ng kalsada. Yun, may baon kami, oh. Tropang budget meal. Shout out, shout out sa mga rider dumadaan.
Yon mga ka-jobs, papunta tayo ng Kabiang Tunnel. Biglaan lang tong rides na to mga ka-chubs. Bigla namin naisipan nila kuya na mag-ride sa Kabiang ngayong Sunday. Pero it's time is mag-aalas 2 na. <laughs> Ayan si Kuya Lolon tsaka si Boss Yeng. Let's go! Quick ride ngayong linggo mga chubs. Geng geng! Yun o mga chubs, nasa SM Dasmariñas na tayo mga ka-chubs oh. Yun o. Medyo malayo pa tayo sa Kabiang mga ka-chubs. Pero saglit lang yan kasi wala masyadong traffic mga ka-chubs. Yun o mga ka-chubs. Oh. Ang daming mga rider na pauwi na mga ka-chubs. Mag-aalas 4 ng hapon. Tapos ayan o mga ka-chubs oh, ang daming mga rider galing siguro sa Kabiang. Sigurado pala mga ka-chubs. Galing sa Kabiang yung mga yan. Kanina pa kami may nakakasulubong na mga rider. Ang dami. Tapos medyo lumamig na. Ito mga chubs oh, ang dami oh. Ayan oh, mga galing sa Kabiang yan. Paano ba yun? Pauwi na kayo. Kami, papunta pa lang. <laughs> Ganda oh. Oh, malamig mga ka-chubs. Nature trip na naman tayo. Ito, may tinitingnan to mga to. Sigurado unggoy. <laughs> Uy, marami unggoy dyan. Ayun oh, mga unggoy, oh, unggoy. <laughs> Unggoy. <laughs> Ito na mga chubs. We are here. Kabiang Tunnel mga ka-chubs. Let's go. 1 hour and 30 minutes ang biyahe namin mga ka-chubs. Nakarating din sa Kabiang Tunnel. Ang daming tao. Doon tayo, tagos tayo. Hanap tayo doon. Hanap tayo ng ano, ayun oh. Ay, shoutout sa inyo mga tropa oh. Ano, pwede ka magpicture kasi dito mga chubs, ayan oh. Tara, let's go. Pasok tayo. Woo! Woo! Woohoo! Kabiang Tunnel! Woo! Bomba! Bomba! <laughs> Woo! Ayos! Hindi nakakasawang pumunta dito sa Kabiang mga kachubs kasi panalo yung daan, tapos papasok ka dun sa loob ng tunnel ng Kabiang Tunnel. Napakalupit mga kachubs. <laughs> Hanap lang kami ng pwesto dito mga kakainan mga kachubs, pero may dala kaming pagkain. <laughs> Yun o mga kachubs oh. Nag-stop over kami dito sa ano, hindi namin alam anong lugar to eh. Pero dito kami kakain, nakahanap ng spot mga kachubs. Yan oh. Puro ano, puro puno oh. Puro puno. You know, nakagala na naman ang ating ano, mot-mot. Yan oh, bago kong binili pala mga kachubs. Etong, hindi ko alam ano tawag dito, cover na to, transparent.
Ganito kami katipid.
Tapos meron tayong bagong pinagawa kay Elder Flame. Etong carbon sticker kay S4M. May plaka na tayo, matagal na tayo may plaka. Tapos bagong, ang tawag dito, crash guard ng SEC mga kachubs. Baka naman, SEC!
Yun o.
Kain na tayo. Ito.
Nasaan ang ating baon na pagkain?
Oo.
Ayun o, kala niya.
Ano kami ngayon eh? With siga.
With siga pa yan.
Tropang budget meal.
Yun. <laughs> Ayun o mga kachubs, oh, nakain na kami. Oh. Trip sa nature trip natin, oh. Food trip sa kagubatan. Tabi ng kalsada.
Ayun oh, may baon kami oh. Tropang budget meal.
Pa, isa pa oh.
Ayun pa oh.
Ayun o.
Tropang budget meal.
Dito yan sa paglagpas ng Kabiang mga chubs, pag nanggaling ka ng Cavite. Kasi ano na to eh. Batangas na ata to paglagpas ng Ternate.
Patagaytay na ba to?
Hindi, Panasugbo to. Parang Lian ba? Lian ba to? Palian? Ano, may mga daan ng mga motorista mga chubs. Kain muna kayo mga riders, hindi puro ano. Oh, dami nga rin mga chubs. Oh, shout out, shout out sa mga rider dumadaan.
Chubs, so paalis na kami, nakakain na kami. May nakita na naman kami unggoy dito. Ayun oh, mga chubs. Tsaka eto, ang daming unggoy dito sa kinainan namin banda. Ayun oh, tumatakbo. Ayun, natatakot sila. Ayun oh, ang dami unggoy oh, mga chubs oh. <laughs> Let's go, ikot kami ng Nasugbu, Tagaytay mga chubs. Let's go. Tas ano na rin, uwi na rin kami mga chubs. Kape lang kami doon sa pinagkapihan namin dati, tapos uwi na. Let's go mga chubs. Oy, shoutout nga pala kay ano, kay Marbs TV. Ito gamit natin damit niya oh. Yung pumunta tayo nakaraan sa shop niya. Marbs TV, baka naman. Let's go. Bye-bye mga unggoy. <laughs> Sarap. Woo! <laughs> Ganda mga chubs oh. Nice one.
Wow! Woo! Nandun tayo kanina oh, sa bundok na yun mga ka-chubs, doon sa likod. Ayun oh, yung bundok na yun mga ka-chubs, nandun tayo kanina. Woo! Let's go! Yun oh mga ka-chubs oh. Wow! Napakaganda ng Batangas mga ka-chubs. Grabe lawak ng tubig oh. Ang lupit. <laughs> Ganda oh. Ganda mo Batangas. Ala eh. Woo! Si Boss Yang yung nag-drive. Napagod siguro si Kuya. <laughs> Siya naman yung lady rider. Hanap, doon lang kami magkakape mga chubs sa ano, sa kinapihan namin dati nila Kuya Jonas, yung kasama si Kuya. Tapos yun mga chubs, maraming salamat sa inyo. Next video ulit. Ito ay quick ride lang mga chubs, saglit na saglit lang na rides. Kaya let's go. Bye bye.